So ito mga ka-farmers, ang nagustuhan ko sa manok na ito ay hindi gaanong malaki yung pangangatawan. Maganda yung pangangatawan nito mga ka-farmers. Hindi masyadong malaki, hindi naman masyadong maliit. So tamang-tama talaga yung sukat ng katawan nito. Compare nun sa isa, mga malalaking manok, mabibigat yun kumpara dito. So maganda naman din yung magiging sukat nito, kaya binabalik ko doon sa kanyang mga sa mga ina niya. Tapos ang magiging resulta ay hindi na gaanong malaki kagaya niyan. Pero ang expectation natin mas maganda kumpara sa mga iyan. So dalawang magkakapatid yung ginamit natin. Ito, nakahilera ang mga babae. Yan yung pinasasampahan natin sa kanila. So ito naman mga ka-farmers, yung maklin natin. Ayan. So meron na din tayong pailan-ilan na mga itlog nito. Yung babae nandun sa taas. So meron tayong mga itlog, siguro 5 piraso lang yung nakuha natin. Kanina nakakuha tayo ng isa. So hopefully tuloy-tuloy pa rin yung pangingitlog nito. At para makapag-produce tayo ng pangmateryales. So yan yung McLean hatch natin na babae. So ito naman yung lalaki natin. Pagkatapos nito sa breed na ito, kapag hihinto na sa pag-itlog yung inahin, ang isasalpak natin dito na mga inahin ay yung mga Milsims hatch naman natin. So meron tayong tatlong Milsims hatch. Yun ang ating ilagay dito sa ating 3/4 McLean, 1/4 Asil. Alright, so hopefully maganda din yung kalabasan ng breed natin. So ay expectation din natin mga ka-farmers ay maganda talaga dahil itong manok na ito, maganda yung pangangatawan, maganda din yung, you know, sinasampahan yung. So nagsimula nang magsampa yung rooster natin na white kelso. So ito, maganda din yung pangangatawan nito, maganda yung itsura, tindig. So hopefully mamamana sa magiging anak nito. Alright.
So yun mga ka-farmers, marami na rin tayong mga na-produce na mga itlog or nasa kasalang sa incubator. So yung una, nakasalang tayo ng mahigit isang tray. At yung nakasalang mga ka-farmers ay nakandol ko na yung first batch. Meron tayong siguro mga 19 yata yung mga merong similya. So hopefully ay mapipisa yung lahat. At meron pang second batch na isang tray din, at yung third batch isang tray din. So hopefully kahit 60 piraso na mga sisiw makapag-produce tayo ay okay na yon. So ngayon tuloy-tuloy pa rin yung breeding natin. So hanggang saan sila huminto. Pero yung incubator ko kasi mga ka-farmers ay puno na. So sa mga susunod na linggo, gagawa talaga ako ng hatcher at saka yung incubator. Siguro mas 400 capacity yung gagawin ko para makapag i-load pa tayo ng mga itlog sa incubator at tuloy-tuloy yung ating breeding. So yung mga heritage kasi natin, magbi-breed talaga ako this year dahil magpo-produce ako ng mga pangmateryalis na heritage breed kasi pang-replace in case na tatanda na yung mga heritage breed natin. So magpo-produce ako, tapos meron pa tayong mga orders na mga upgraded native na mga sisiw. So kailangan pa natin ng isa pang incubator para tuloy-tuloy yung ating pag-load ng mga itlog. So okay sana mga ka-farmers kung meron tayong chiller para malagay natin yung mga itlog for at least 2 weeks na maiimbak. Kasi kung wala, sa akin dito 5 days lang talaga ako nag-iimbak ng itlog. Tapos after 5 days iloload ko na sa incubator para mas maganda yung magiging resulta sa fertility ng mga itlog. So kung may chiller ka, pwede mong i-imbak yan 2 to 3 weeks. Kahit isang buwan pwede nga. Pero ang ideal talaga 2 to 3 weeks, o okay, okay pa rin yun. Maganda pa rin yung magiging hatchability or fertility rate nun. So hopefully soon makabili din tayo ng chiller para kapag nagpapisa tayo, isahan pero maramihan. So yun ang goal na naman natin sa mga susunod nating goal sa ating manukan. Alright, so yun lang mga ka-farmers. Hopefully ay nag-enjoy kayo at hanggang sa muli. Maraming salamat. Happy farming!
So di ara ang update sa atong gigama nga hatcher, mga ka-farmers. Mao ni siya, 420 capacity. So nanay blower, blower, bulb, bulb. So for wiring pa na dito sa taas. So diri butang ng tubig. Tapos mao ni siya hatching tray, 7 ka buok, 7 ka tray ang mabutang nato diri. So kada tray, pre ane, for example, na siya 6 rooms for game fowl ni siya na bulutangan. So each rooms can accommodate 10 to 11 eggs. So ibutang nato og 10 eggs lang. So 10, 20, 30, 40, 50, 60 capacity ang masulod ani. Dayong kulang pa po ni siya og taklob para dili makalayat ang mga chicks dire padulong dire. So butangan pa po ni siya nato og screen na gagmay para dili mabulusot ang mga bag-ong hatch na mga piso ug dili ma-damage ang ilang mga tiil. Alright, so mao na capacity sa atong hatcher tray. So dara, so upat pa ni siya ka tray, kulang pa ni siya og tulo sa dire, then duha dire. Then blower po diha sa lalom, tapos butang ta diha og tubig. Portahan sa tubangan, tapos sa likod okay na na, good to go na pag mahumana nato. Alright. Plus, ang additional natong feature ani, mga ka-farmers, kay kaning iyahang wheels. So, pwede na ni siya madrag-drag og asa ni madad-on na pwede na siya madrag para easy for transportation. So, mao na siya. Kung i-transfer na nimo, dali rang mabalhin. So, naa na pud siya i-lock na, malak na po na siya para dili siya magimok. Alright, so unlock para ma-move. So ana ra. Alright.